kung ako ang may-ari ng mundo Ibibigay ang lahat ng gusto mo Araw-araw pasisikatin ang araw Buwan-buwan pabibilugin ko ang buwan para sa'yo para sa iyo. Susungkitin na bituin para lang makahiling na sana'y maging akin. Puso mo at damdamin kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo ang lahat ng ito Tiyaan oh, oh, oh. ko